Namiss nyo ba ako mga kaibigan? Masyado kong nag-enjoy nung summer break. Hindi sa Grow a Garden ha, kundi sa pakikipagbanding sa pamilya at pamamasyal. Pero, heto na ako ulit. At hindi na natin mamimiss ang isa't isa. Congratulations pala kina Kimberly Miday two two eight zero, Ezekiel Peña Redonda, at Gina Cañete five six one five. Dahil sila po ang lucky winners ng Avot T V merch ng ating tamang pagtatapon episode. Good job kayo dahil tama ang inyong mga sagot, pero magiging very good pa yan kung gagawin natin palagi ang paghihiwalay ng basura sa nabubulok at di nabubulok at nare-recycle. Salamat sa inyong panonood at abangan pa ang susunod pa nating mga episodes at short videos. Mag-subscribe sa ating channel at i-follow nyo rin ako sa TikTok, Abot John, para never nyo akong mamimiss. Kita-kits!
Avot T V.